Painom tayong gamot. Nga. Lunok. Sinisipon eh. Lunok. Nalunok na.
Namnam.
<laughs> Ay, shit eh. Nalaglag. Mainom tayo, sinisipon ka eh.
Hirap ng
Mahirap to pa.
Akin ako, ibuka mo yung bibig. Ibuka mo yung bibig, ako malagay.
<clears throat> Lunok. Ang hirap mong painumin ah. Sinisipon ka eh. Pag natura, okay. Lunok. Sa bibig pa. Lunukin mo.
Saan?
Patingin. Wala na. <laughs> May sipon. Ah. Mas mahirap to. Nga. Lunok. Oh, lunok. Niluluha. Lunok. Aray. <laughs> May isa pa. Nabaak eh. Gato. Patingin. Wala na. Ah. Tingnan mo. Wala.
Lunok. Lunok, namnam. Very good. Bata pa yan. Dungis, maulan eh. Gabi, dito sila. Makasilong sila. Yan sila. Hindi na sila nahapon. Yan lang ang hapunan nila. Yan. Kru kru! Itong isa oh, nakahapon na. Mababa nga lang hapunan. Pag umuulan, naampiyasan sila. Pag yung sobrang lakas. May bubong sana, kaya lang naabot din sila ng ulan dyan.